Mangga, mangga, mangga! Sa mainit na panahon, masarap kumain. Food trip na naman tayo nito. Paasim. Yan o. Mangga? Ano mangga ni? Mangga Hawaii. Na? Yung dili daw aslam. Eh, we. Pero masarap talaga ito siya. Yan. Yan. Fruits naman tayo. Fruits in veggie. Basta may tanim, meron talaga tayong kainin. Yan, oh. Yan ito. Sa bagoong. Ay, bagoong at saka ginisang alamang. Yun ang gusto ko. Ginisang alamang. Napatay ginisang alamang. Meron pa? Yummy, yummy! Sarap ito. Yan. Yan siya. Okay. Yan. Pinawisan na ako ng maraming singot.
Ano
<laughs> Maraming pawis.
Mo nakaon?
Ay, nakalimutan ko yung budbud.
Duha ka buok.
Bulag. Yan oh, ito masarap kasi oh, yan, yan, yummy, yummy. Oh, kasi yellow na siya.
Nag-defrost ka?
Yep, nag-defrost ako.
Sige, kay butangan ta na karon kan. Karne og
Kaya gusto ko bago ang ano, kay nag grabe na kay pabaga.
Ano ba? Karne.
Ginasagol nimo ang kwan.
Kwan. Chorizo, baboy, breast chicken, karneng baboy.
Sana
Karon.
Nangarap ka.
Manawag ko daan karon. Wala ko ako wala ko daan. Ito na ko dito. Ice cream.
Walang bakante ngayon kasi hapon na.
Matumal ang binaka niya.
Wow, yummy yummy talaga ito. Yum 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 sa bagoong. Asa, akin na yung alamang. Kasi magsampo.
Wala na alamang.
Meron po.
Wala, wala, wala na.
Sa garapon ba Iubos
Wala na lagi. Kaya gusto na ako ganang gagmay nipis kayo ha.
Hindi na, uy. Iubos mo?
Kanang nipis di kayo.
Bagoong, wala na rin bagoong.
Wala akong makita ka bagoong yan.
Wala na bagoong.
Hindi bagoong to?
May bagoong?
Mm.
Bagoong na lang talagang natira. Wala nang alamang doon.
Hindi na.
Ha?
Mm.
Ah, wala ko dyan. Oh, tutot daw. Meron tao doon. Eh, let's eat. Yan na ang aking mangga. Mangga, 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 mangga. Kain tayo ng mangga. Yan.
Karon sa niya be?
Mm.